Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So matagal tayong hindi nakagawa ng video. It's because we are busy sa ating trabaho at saka marami yung mga pangyayari na parang hindi natin matanggap. So ngayon ang huling gabi ng pagtulog ng bawat isa na bukas ay magkakaroon na ng eleksyon, ang pagpili ng mga susunod na senadors at saka congressman, men, women, at saka mga party list, governor, mayor, vice mayor, mga councilors. So ngayon ang huling gabi ng pagmumuni-muni kung sino ang iboboto. At ngayon ang huling gabi na kayo ay kakamangin, na may maraming mga ngamang. Yung iba ay nag-advance na silang gumapang. Sa Bisaya pala yung ano, kamang, mga ngamang. So ikaw ba ay nakamang na? Ikaw ba ay napuntahan na ng mga kandidato mo? Sino ang iboboto mo? Iboboto mo ba ang ayon sa konsensya mo? Or iboboto mo ba base sa ayuda na natanggap mo? Or iboboto mo ba dahil may nagawa sa bayan at may magagawa sa bayan? So, alam ko na alam nyo kung ano ang mga nangyayari ngayon sa Pilipinas at ang iba sa atin ay sumasang-ayon at ang iba naman ay hindi sumasang-ayon, lalo na kung kakampi mo ang administrasyon at kung kakampi mo rin ang previous na administrasyon. So, para sa akin, kami bilang OFWs ay tapos na po kaming bumoto. So, ang ibinoto po namin ay yung naayon sa konsensya namin at sa mga tao na nakatulong at may maitutulong batay sa aming pananaliksik, batay sa aming pagbabasa, batay sa aming mga research char. So, alam niyo po, ako ay isang unit team. Pero, nung naghiwalay sila, ay pumunta ako sa side ni VP Sara. So, ito yung mga senador, mga kandidato sa pagkasenador na binoto po namin. So, isa-isahin ko dito sa inyo bakit ko sila ibinoto. So, ang una, talagang sinunod-sunod ko na. So, ang Ang Pangulong Duterte ay nag-endorso siya ng dalawa, yung si Gringo Honasan at saka si Angel Querubin na isang mandirigma, sundalo, ganon. Sundalo ba? Comment nga kayo kung sundalo. Tapos, yung inendorso naman ni VP Sara, o di ba kahit magkapamilya, iba-iba ang nasa isip, no? Bakit nilang kaya hindi sila nag-agree na dalawa lang? Kasi 10 yung sa PDP, yung iba independent, dalawa yung maidadagdag. Dapat nag-agree na lang sila. Pero si VP Sara, pinili niya si Imee Marcos na kapatid ni BBM na kanilang kaaway ngayon. Okay? So, inendorso niya si Senator Imee Marcos at saka si Camille Villar. So, ngayon, si Imee Marcos, maraming nagagalit sa kanya yung mga pro-Duterte. Nagagalit dahil doon sa ginawang pag surrender kay Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC na wala na tayong jurisdiction. So, kakaguluhan, pinaglalaban ang jurisdiction ng mga pro-Duterte. At ang mga anti-Duterte naman, gustong-gusto nila yung nangyari. Parang wala na daw due process. Ayun, bahala kayo dyan. So, ito. Ang isa pa ay si Camille Villar. Alam natin yung dalawang to ay alyansa. So, ang original na PDP Laban ay iilan lang ba sila? Kasi yung independent dito ay si Marcoleta, si Mata, at ito din yatang si Pastor Quiboloy at si Rodriguez, Vic, Attorney Vic Rodriguez. So, nadagdag yung PDP Laban team or Pro Duterte candidates ay nadagdagan sila, naging 14 <laughs> kasi may inendorso na apat, 14. So, yung alyansa naman ay kompleto silang 12 tapos nalagasan sila. So, ang huling inendorso ni VP Sara sa pagkasenador ay walang iba kundi si Camille Villar, na anak ni Manny Villar at ni Cynthia Villar, na kapatid naman ni Mark Villar. So, ang kanilang negosyo, alam naman natin na is subdivision, Manila Water, may mga kontrobersiya. So, ayun na nga, sabi ng iba na kaya nila iboboto si Imee Marcos, it's because nagpahearing siya. At kaya naman iboboto nila si Camille Villar is because ang pamilya niya ay hayagan ang pagsuporta pagkatapos nung nadala na sa ICC si FPRRD. So, magkaiba. At si Gringo Honasan naman, yung kay Tatay Digong, ay nagpunta siya ng Davao. At ito naman si Ezekiel Querubin, siyempre, nasa Sandatahang Lakas. So, yun ang paborito. So, nasa sa inyo niyan. Alam nyo, sasabihin ko sa inyo na yung binoto ko noong 2016, nandun talaga sa listahan ko si Romualdez, si Manny Pacquiao, si tawag nito, Gringo Honasan, yan, binoto ko sila noon. Pero ngayon ay nagagalit na tayo kay Martin Romualdez dahil siya ay isang tambaluslos. At si Manny Pacquiao dahil siya ay salawahan. Nung una pro Duterte siya. At talagang sinabi niya kay BBM na ipapakulong niya, magnanakaw, ganon. Eh bakit andun siya ngayon? So again, ang pag-usapan <laughs> natin ngayon, nag-uusap na tayo. So ang una kong binoto ay walang iba kundi si Jimmy Bondoc, si attorney. Oh. Ang gusto ko sa kanya is malubani siya masalita, tapos galing sa music, ayan, naging abogado siya. So, sa paggawa ng batas ay alam niya, yung hindi ba kagaya ngayon na merong mga congressmen, na mga senador na wala silang alam sa batas, kundi nagre-research lang yung mga binabayaran nila at binibigay sa kanila. At minsan nagkakamali sila at yung iba hindi sila nag-apologize kasi hindi nga nila alam. So, kung abogado ang isang senador, the better. Okay, next I see Bong Go. Actually, number one ko yan si Bong Go, pero inarrange man eh. So, si Bong Go. Si Bong Go ay very, very useful at marami siyang natulungan doon sa aming lugar na papasok sila ng hospital na walang pera, lalabas din sila sa hospital na walang babayaran. So, very useful talaga si Bong Go sa mga senador ngayon. Na useful siya. Useful, as in useful, tungkol sa health. Okay, next. Ito si Attorney Lambino. Si Attorney Lambino, naririnig-rinig ko lang siya, pero siya ay isang abogado at nandun siya sa panig ng mga Duterte. Siguro naman ay makapagbibigay din siya ng magandang mga batas at makakatulong siya sa ating bansa. At ito naman si Quiboloy. Nung una, ayaw kay Quiboloy, parang nauuihan ako sa kanya. Kasi nga, yung pananalita niya na akin ang mundo, ganon. Pero nang narealize ko yung mga pinagsasabi niya akin ang mundo, parang hyperbole lang ba siya. At nung nakita ko yung loob ng KOJC at doon sa kanyang Glory Mountain, meron pa siyang magagawa. Kung siya ay bigyan ng pagkakataon, baka magkaroon siya. At nung una, doon ako bumilib sa kanya. Alam niyo ba bakit nanalo si Bongbong? Bakit si Bongbong ay sumikat? Sikat. Eh, hindi siya nagpupunta sa mga debate sa ibang network kasi nga ay minamak siya doon. Tinatawag siya ng anak ng magnanakaw, number na corruption around the world. Pero, doon sa programa ni Quiboloy sa SMNI, doon siya nagpunta. Diba? Grabe, doon talaga siya sumikat. Kaya lang, nakapagtataka bakit siya ang unang tinira ng BBM administration. O, di ba? Okay, next. Ito naman, si Phillip Salvador. Oh, naka-arrange kasi siya. Pakita ko lang sa inyo. Yan, ganyan. Naka-arrange siya, eh, hindi makita. Ganyan. Oh, yan, yan, yan. So, naka-arrange siya. Ano na lang, ganito, pababa.
Alright. Si Phillip Salvador, artista siya, hindi ko siya gusto, pero kung sila France Castro na lang, sila Arlene Brosas lang, mas pipiliin ko na dito kay Phillip Salvador. Wala lang. Basta ganun. Bakit? Kung nandyan na, may magagawa naman siguro yung tao, kagaya nila Bong Revilla, nila Lito Lapid, di ba? Manny Pacquiao. At ang susunod naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ang pang-anim dito ay si Bato de la Rosa. So, kahit ganyan si Bato de la Rosa, syempre, nung una ay ginagalang siya na PNP chief. Magaling din siya at matapang at may paninindigan. Ganyan. At ito si Attorney JV Hinlo. Si Attorney JV Hinlo naman, syempre, abogado siya. Meron siyang magagawa. Marunong siya sa batas. So, maipagtatanggol niya ating bansa at gagawa siya ng mga batas na naaayon sa ating mga Pilipino na bagay. Okay, ito naman si Marcoleta, ano, idol ko siya. Matagal ko na siyang idol. Matagal na matagal as in. Kasi nga, yung kanyang paninindigan, yung kanyang mga explanation ay makatarungan. Kahit na binubuli siya kasi ganun siya, pero palaban yan ang gusto ko sa kanya at makatarungan. Lagi ako nanonood ng kanyang programa na yung mga comment-comment. Okay? At ngayon naman ay si Attorney Vic Rodriguez. Ito yung si Attorney Vic Rodriguez ay siya talaga yung tagapagtanggol ni BBM dati, sila ni Glenn Chong pag may problema yung si BBM. So ito si Attorney Vic Rodriguez yung sumalo sa lahat ng galit ng mga tao na anti-Marcos noon. Siya yung sumalo, siya yung tawag nito, nagbibigay kung ano ang sasabihin ni BBM. Siya yung nagpabango ng pangalan ni BBM noon. Tapos, all of a sudden, bigla na lang siyang naging kaaway, naging enemy. Ganun talaga ang politika. And sasabihin ko na rin, yung binoto ko ay si Gringo Honasan at saka si <laughs> Imee Marcos. Kasi nga, sa akin na lang yun. Kasi, isa sa inendorso ni Tatay Digong at isa naman sa inendorso ni VP Sara. So, kung manalo sila, okay. Kung di sila manalo, okay pa rin. At ang aking party list pala, marami silang isinuggest. Merong tawag nito, Aangat program, merong yung tawag nito, OFW ba yun? Basta Ipanaw, yung naalala ko ay Ipanaw. Yun yung kanilang mga, ito pala, Agila Party List, meron ako dito. Tapos merong Ipanaw, yung kay Lorraine Badoy at kay Eric, at merong Duterte Youth. So, sa akin naman, ang pinili ko ay ang Duterte Youth kasi yun yung binoto ko nung mga nakaraang panahon.
Yung ACT-CIS, yung binoto ko yung panahon ng 2026, 2026 ba yun? Tapos, nung nag-election ng 2019, Duterte Youth na yung binoto ko. Sa ngayon, Duterte Youth na yung binoto ko. Kasi nga, matapang yung kanilang mga representatives at saka pro-life sila, hindi sila pro NPA, ganon. Okay, so yun lang po. At saka, madali po siyang hanapin dahil panglima siya, panglima or pang-anim dun sa listahan. Kasi yung iba, yung Ipanaw, yan, sobrang layo, nakakalito. At saka yung pagboto namin dito sa labas ng bansa ay meron siyang oras. So yun lang po, maraming salamat. Sana ay mapakinggan nyo itong aking video, mapanood nyo at pumili din kayo ng mga iboboto nyo na naaayon sa inyong konsensya, hindi naaayon sa ayuda. So yun lang po, maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.